Buongiorno, buongiorno! Welcome dito sa napakagandang lake, yung or Lago, Lago di Braies. So ayan, sulit ang pagod, ang puyat ng napakalayong six hours na biyahe. Tanggal lahat. Pag nakarating ka na dito sa lago na ito, talagang mapapa-wow, wow na wow ka talaga sa ganda. Kahit saang anggulo mo siya tingnan, talagang napakaganda. Ito yung uh, South Tyrol region of uh, Northern Italy. Pero very close na siya sa Austrian border. At ang salita nila dito, yung mga signboard ay mga German naman. Ayan, Lago di Braies, Lago means lake. Ayan, tignan nyo, napaka-clear. Crystal clear talaga. Tapos, nagre-reflect yung uh, sky dun sa uh, uh, tubig. Ayan, no, napakaganda talagang uh, uh, what more sa personal pag nakita mo to, talagang napakaganda ng lake na ito. Sulit na sulit talagang pagpunta dito. So ayan, uh, merong uh, ang merong iikutan dito, yung three point seven kilometer circular trail. Ayan, iikutan natin yan sa next vlog ko naman yon dahil hindi kasya, napaka, napakaganda at napakaraming pwedeng i-content dito. So sa next vlog ko, pag inikot namin yung buong lake na ito, talagang makikita mo yung ganda niya. To all my viewers, God bless you all. Ciao, ciao!